Hello guys! So ngayon ay maglalaminate ako. Inutusan ako ni among babae na maglaminate. So ito, bago mag-umpisa, power on muna natin to. Tapos ito hot. Dapat hot siya. At ito ang lalabas. Pag ready siya, mag-green yan. So hintayin natin mag-green. So may binigay si among lalaki na seaweed. Buksan natin at tikman. Na. Yan ang seaweed. Maraming laman na. So, pwede itong ibalot sa rice. Ganyan. Ayan yung ni-layout ko. May space pa dito, so kailangan lagyan natin ng picture para hindi masayang. Ito, number 3. Number 3. Number 3. So, yan ang ating na-layout. Ito na yung ipapasok natin. Dahan-dahan. Dapat alalayan siya para hindi mawala sa linya yung mga papel. So, dito, lalabas. Ayan, unti-unti na yung lalabas. Yan. Pero dito dapat alalayan din sa kamay. Para hindi magkulot-kulot. Pag nakulot kasi pangit. Ayan, para straight na siya. So, lalabas yan. Ganun yan. Slow motion yan na lalabas. Ay, may nawala sa linya. So, ito po ang isang trabaho ko. Utos ni among babae yan. Malapit na. Ayan. So, pag lumabas, o yan, straight. Hindi na siya nag-jamming. Tingnan natin. Yan. So, ito yung aking nalaminate. Marami pa. Nandito pa yung iba, oh. Yan. Ile-layout ko muna siya. Dalawang gamit natin. Ito ay A5. Ito. Maliliit yan. At meron tayong A4. Green na yan. Pasok na natin. Alalayan. Meron siyang pang-cutter dito. Pero mas gusto kong gamitin yung cutter na to kasi mas sharper. Yan, sa lumalabas na po dito.
Yan. So, okay na siya. So, pagkatapos malaminate, kailangan i-cut. Yan, nakat na yan. Masyadong sharp. Yan. So, ganito siya. Next, pasok ko to. Kailangan i-trim. Pangit ng kamay ko, wag po ninyong pansinin. So, meron akong nakat na ito, pero pointed siya. Yan, pointed siya dito. Meron tayong ganito para sa edge. So, ipasok lang yan dito. Pasok lang yan. Yan, di na siya pointed. Ito na pointed. Yan, makikita ninyo na pointed siya. So, pasok dito para sa trimming. Ito siya. So, ganyan. So, kung mapapansin ninyo, hindi na yan pointed. Tapos, ito. So, pwede nang pamaypay. Yan. Okay. So, marami pa akong gagawin. Ito yung last na salang ko. Yan na po yung last na salang ko. Hintayin ko na lang na pupunta dito sa last part. Pag natapos ko yan, happy na ulit si Kunyang. So, yan ang isa sa utos ni Amo.